Happy Cityhood Anniversary po, San Joseño! Huling araw na ng 10 araw na pagdiriwang ng Tanglawan Festival, pero ang pamahalaang lungsod hindi nagpatinag sa paghahandog ng mga sorpresa, regalo at pakulo sa mga San Joseño ngayong araw, September 10. Malalaki, makukulay at naggagandahang mga karosa ang bumungad sa umaga ng mga San Joseño. Mula sa mga maliliit na detalye katulad ng mga damo, bato, hanggang sa mga puno, halaman at gusali, nangibabaw ang malikhaing disenyo ng City Tourism Office, katuwang ang My Prince Party Needs upang maipakita ang iba't ibang mga dinarayong destinasyon o pasyalan sa lungsod, gayon din ang naging pagsulong ng urbanisasyon sa komunidad sa nakalipas na mga taon. Umuulan man, hindi nito napigil ang pagparada ng tanglaw ng mga karosa sa mga kalsada ng lungsod upang maghatid ng good vibes at iparamdam ang diwa ng Tanglawan Festival, maging ang Cityhood Anniversary ng lungsod ng San Jose del Monte sa mga mamamayan nito. Masaya namang sinalubong ng mga San Joseño sa kalsada ang mga karosang dumaraan. Sakay ng mga karosa ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga, kasunod ang mga konsehal sa una at ikalawang distrito ng lungsod, mga miyembro ng CREST o City Related Establishment Society on Tourism at ilang mga kawani ng pamahalaang lungsod sa pangangasiwa ng City Tourism Office. Sa pamumuno naman ni Mayor Ate Rida Robes, katuwang si Congressman Arthur B. Robes, patuloy na nilalayon ng pamahalaang lungsod na maipakilala ang The Rising City of San Jose del Monte bilang maunlad na lungsod na nagsusulong ng mayamang ekoturismo at urbanisasyon kasabay ang pagpapanatili ng malinis at luntiang kapaligiran.
So ang naging inspirasyon lang naman na talaga namin dito eh syempre yung bayan ng San Jose del Monte. Pinakita namin kung ano yung yaman na meron sila, kung ano yung festival na meron tayo, which is Tanglawan Festival. And of course, pinakita namin kung ano yung maaari pa nating maipakita. Hindi lang dito sa bayan ng San Jose del Monte, kundi pati sa ibang bayan. Ayun, almost one month namin itong pinaghandaan. Siyempre, ito ay from designing phase, planning phase, ayan, and of course, hanggang dito sa execution. As designers, syempre, and as someone na pinagkatiwalaan ng San Jose del Monte sa paggawa ng ganitong float, hindi naman din namin sisirain yung tiwala ninyo sa pagpapakita ng isang magandang imahe at disenyo.
Actually, etong event na to is madaming pinagdaanan simula dun sa paggawa ng float, pagdisenyo. Bali, ang nagdisenyo nito ay ang si Sir Robert, ang head ng tourism, then in-execute lang ng ating mga supplier. So, inabot to ng halos kalahating buwan sa paggawa. Yung mother float natin, kung makikita nyo, yung nasa likod natin, at yung float ni Mayora. Ang pinakalayunin ng Tanglawan Float Parade is upang ipakita at ibahagi ang Mayaman at makulay na kultura at tradisyon ng lungsod ng San Jose del Monte. Yung ecotourism, nakikita naman natin sa design ng ating float ay yung ating mga kabundukan, then ang ating mga gusali or ating mga building ay yun yung nangangahulugan ng ating urbanization. So,
Dito pinapakita natin ang galing na talagang ang CREST ay nakakatulong sa pag-unlad ng turismo dito sa ating San Jose. Nag-invite kami sa mga negosyante na magpa-member sa CREST para lalong umunlad ang ating San Jose. Our City Mayor, Rida Robes, Congressman Arthur Robes, at lalo na behind the Tanglawan si Sir Robert. Kayo naman nagbigay ng ningning at ilaw sa San Joseño. Maraming salamat!
Makulay, masaya at maunlad. Yan ang The Rising City of San Jose del Monte na kilala rin sa taunang pagdiriwang ng Tanglawan Festival. Mula rito sa SM City San Jose del Monte, para sa Balitang San Joseño Tanglawan Festival 2025 Special Coverage, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!